Hi guys. Ayan, iikot kami ni Kulit. Maghahanap kami ng malunggay. Ayan si Teacher Pao dito. Saan ba yung avocado? Kaliwa daw eh. Kaliwa. Hahanapin pa natin yung avocado niya. Saan ba yung banda?
Avocado tree.
Kaliwa.
Ayan ba yun?
Santol yan eh.
Ay, santol ba?
Kaliwa daw, kaliwa. Basta pag may sa kanto, sa kanto.
What's kaliwa? Left ba? Left ba ang kaliwa?
Baka dito. Kaliwa. Ayan, ito yata ang kaliwa. Ayan yata yung avocado. Avocado tree.
Avocados from Mexico.
Para makaikot tayo. Ayun, oh, ang ganda oh. Grabe.
Ano yan?
Pumelo.
Ano?
Baka ito. Saan man?
Kaliwa daw.
Kanto. Baka doon.
Ha? Ha? Ha?
<laughs> Maghanap kami ni Kulit ng avocado.
Ha?
Avocado. Saan ba yung si tatay?
Naka-nerf gun.
Ha?
Naka-nerf gun. Mahal yan eh.
Umasa.
Mga nasa 1K yan. Kaliwa daw, dito daw.
Hanapin lang natin. Ayun, malunggay. Avocado.
Ma, huwag ka mag-alala sa ulo ko.
Mangga man to.
Ano? Kuha ka.
Ayun, malunggay.
Kuha ka mangga ma. Joke lang.
Asan malunggay? Ang taas naman eh.
Oh. Akitin natin yun.
Aakyatin natin. <laughs>
Ito, oh, ma, parang kaya mo yan, oh. Ayan, oh.
Oh, barilin tayo dun ah.
Brand. Ha? Ha, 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 ha. Grabe yung malunggay niya.
Ayan.
Pwede ako kumuha.
No.
Ilang pieces ba? Parang, wait lang. Dito tayo dumaan dati ah.
Ayun. <laughs> Mangingi kami ng ano, malunggay.
Oh, dito talaga tayo dumaan dati, ma.
Ay, magtao po ka muna.
Tao, tao po.
Ay, si ate.
Tama ba?
Baka dito. Tao po. Pwede po pa yung malunggay? Dami yata tao.
May tao-tao po tuloy. Tabi-tabi po.
Ang ganda ng mga bahay dito ah.
Kaya nga din naaano naman.
Ah, tayo kukuha. Thank you.
Halika na. Doon na lang tayo kumukuha.
Yung dati nating ano, pinuntahan, ma.
Iikot na lang kami.
Yung dati nating pinuntahan, yung dun sa may ano.
Hingi sana kami malunggay eh.
Yung dun sa court.
Walang tao.
Sombrero? Alam ko.
Ang tangkad naman eh.
Grabe.
Doon na lang tayo bumili.
Feel na feel kong mag-movie. Ma, ma, hindi tayo dyan, ma.
Doon tayo sa kanto doon.
Kasi kapag dyan kasi
Naririnig ko na yung ingay, nasa sabungan na.
Nasaan na ba yung si tatay? Ayan oh, pwede dyan.
12.
Tao po, pahingi malunggay.
2 oras ba naman kami?
Kunti lang.
Kaya mo na kayo.
Ito na to.
Wow!
Tama na.
Wow, look, it's a flower. Ay,
Eh.